Kasi nung pandemic, napalaki yung inuutang po ng ating pamahalaan. Parang ah, dati bago mag-pandemic, sige, balik tanaw tayo, yung perspective, mga three hundred to four hundred billion pesos yung utang kada taon. Tapos nung nagka-pandemic ka ba? Eh, it's a dilemma around the world kasi syempre may mga lockdown, wala, may mga negosyo sarado, pati yung pag-collection ng buwis, uh, collection ng buwis nabawasan, uh, kailangan may mga financial assistance, yung mga ayuda, pati rin po yung mga pagpapalakas ng healthcare system ng panahon ng COVID. So, naging magastos, no? No?
Opo, Ginong Michael.
Para mas adaptable po yung Opo.
Opo, um, um, ito ring ka, ah, sa kasalukuyan pong ah, ah, administrasyon, ah, parang natag nga na marami ding mga na-introduce na mga buwis, no? And at the same time, nandun din yung ah, patuloy na pagtaas ng ating ah, ah, utang, no? And ah, alam naman natin, kahit sa nakalipas, wala naman talaga, laging deficit tayo, no? Sa pagbabudget natin, alam natin yung binabudget, nababanggit ah, na mga budget taon-taon ay hindi talaga, kumbaga, ah, kaya na ah, mula doon sa mga ah, ano natin, sa ating mga ah, nakokolekta ng gobyerno ng mga buwis po. Ito po ba ay malusog pa yung ekonomiya sa mga ganitong maraming tax, ah, mataas yung utang, bakit ah, hindi pwede na ah, dak- da- dapat ba talaga na kada taon magkakaroon tayo ng pagtaas ng ating ah, pambansang ah, ah, budget kung lagi naman din tayo na deficit or kulang talaga sa ating ah, mga ah, na, na, na kokolekta po?
Oh, tama po yan, Mister Admar. Kasi, well, before the pandemic, the national debt of the country was a little less than seven trillion. Tapos, ngayon, no? Uh, that was about twenty nineteen, no? Bago po mag-pandemic. Seb- uh, uh, less than seven trillion. Ngayon, sixteen point nine trillion. Uh, mahigit doble, no? Uh, top almost seventeen trillion na. Kasi nung pandemic, napalaki yung inuutang po ng ating pamahalaan. Parang uh, dati bago mag-pandemic, sige, balik tanaw tayo, yung perspective, mga three hundred to four hundred billion pesos yung utang kada taon. Tapos nung nagka-pandemic ka ba? Eh, it's a dilemma around the world kasi syempre may mga lockdown, wala, may mga negosyo sarado, pati yung pag-collection ng buwis, uh, collection ng buwis nabawasan, uh, kailangan may mga financial assistance, yung mga ayuda, pati rin po yung mga pagpapalakas ng healthcare system ng panahon ng COVID. So, naging magastos, no? Budget deficit, uh, noong twenty twenty, two trillion yung inutang ng bansa natin. That's ten percent ng ekonomiya. twenty twenty-one, ganun din po, two trillion. twenty twenty-two, mga ganun din po, two trillion. So six trillion kaagad, halos nagdoble nung first three years ng pandemic yung utang, no? Although, buong maraming bansa sa buong mundo, ganun din po yung nangyari, deficit spending, yung mga assistance program, ayuda, understandable. Uh, ngayon po, twenty twenty-three, mga to, to twenty twenty-four, mga one, between one point three to one point four trillion per year. So nonetheless, that is still like uh, mga ano, no, comparing it mga three times, three to four times compared to sa mga three hundred to four hundred billion per year bago mag-pandemic. Understandably, kasi tumaas na rin po yung presyo ng bilihin, no? Yung gastusin lumaki din, no? Because of inflation. Uh, yun po yung, siyempre ngayon, nagmamature na rin po yung mga ibang inutang ng panahon ng pandemic. Halimbawa, ngayong August twelve, no, magmamature po five hundred sixteen billion yung five-year retail treasury bond, no? Uh, five years ago po yung in-issue, no, kasagsagan ng pandemic, no? That was uh, uh, August of twenty twenty, no? Uh, so, yung mga utang po na, yung ibang utang ng pamahalaan ng panahon ng pandemic, binabayaran na rin po ngayon. Kaya talagang understandably, eh, kailangan bayaran din po yan on top po doon sa mga budget deficit na mas malaki po yung gastusin ng pamahalaan kaysa sa kinikita niya, no? O kaya kailangan kontrolin po yun kasi ang international threshold, yung tinatawag na debt to G D P ratio, currently it's around uh, uh, nasa, ano po, nasa a little over mga sixty-two percent no second quarter, no? So more than sixty percent. Ang international threshold po is uh, uh, sixty percent. And then uh, yun nga, may, may signaling yung Malacanang uh, na uh, ang ang threshold na tinitignan mga nasa seventy percent kasi twenty years ago din, yun din po yung threshold noon, umabot may, may more than seventy percent. Doon, doon po nagkaroon ng mga tax reform measures, meaning to say pinaigting po yung tax collection using existing taxes to increase the recurring sources of tax revenues ng ating pamahalaan kasi yun po yung ano eh, panggastos eh, no? Yung mga buwis na nakokolekta, kailangan po talaga yan, no? Kahit hindi popular sa mga tao yung buwis, no? Pero kailangan yan kasi may gastusin po yung ating pamahalaan. Paano na lang yung social?
Pero Sir Michael, i- ito pong uh, buwis na ini-introduce, na dadagdag po, ah, ito rin po ba ay appealing sa mga negosyante na hinihimok ng ating bansa para mamuhunan din sa, sa atin?
Eh ngayon, last resort naman po yung mga buwis, no? Hindi naman po talaga, ano, pa, hangga't maaari, eh, ano yan, kasi galing tayong pandemic eh, tsaka galing tayo sa inflation no past three years. So iniingatan din po yung new taxes. So hangga't maaari, existing taxes, nakita naman po natin yan. Previous three administrations, previous three economic teams for the past twenty years. Pagka, uh, yun, naging conservative sila in their stance sa pagkolekta ng recurring sources of revenues, no? Kung kinakailangan, run after tax cheats, no? Intensified yung tax collection, seryosohin po talaga yun, no? Increasing the efficiency of tax collections, no? Uh, last resort na lang po yung ano, yung bagong taxes or new taxes, no? Dahil hindi rin po popular yun dahil galing tayong pandemic, galing yung galing tayo sa mataas na inflation, medyo magti-trigger din po ng ano yun eh, higher prices eh. So, uh, on the expenditure side, of course, it all starts and ends with good governance, di ba? Yung uh, more disciplined spending, no?
Uh, that's on the spending equation, no? Yung gastusin na anti-corruption, anti-leakage, anti-wastage, walang nasasayang. At uh, meron din po fiscal reform measures para doon, no? Yan, yan. Isa po ito sa tinitingnan. Uh, past couple of years, right sizing of the government, meaning to say, i-digitize lalo yung proseso ng ating government para in the effort na i-boost yung, pag na-boost yung efficiency using technology, i-digitize, gagawing mas high-tech, i-boost yung productivity, it would generate cost savings po sa ating pamahalaan eventually.
Opo.
Kasi ayun po, ayun po yung mga reform measures po na uh, yun na pwede rin pong talakayin, no, para ma-manage din po yung budget deficit at utang.
Sir, mm. Opo.